So, narating na namin ang falls. Ayan ang falls. Doon na kami. Grabe. Sobrang lamig ng tubig dito. Lamig ng tubig, mga master. Lamig. Grabe. Lamig ng tubig. So, dapat nakapaka kasi. Hindi ka madulas. Linaw ng tubig, oh, wow. Sarap maligo. Ang tubig na yan, mga master, galing na sa ano, galing mismo sa, sa bundok. Oh. Ang linaw, grabe. Wow. Sa sobrang linaw, di mo na makita yung sarili mo. Ayan, mga master, oh, yan, oh. Grabe, linis. Wow, linaw ng tubig. Try nga natin. Nagilamos. May galaw.
Two thousand years later. Six and a half hours later. A few inches later.
Pero, ganda, ganda, ganda. Ayan, ayan. Diba? Ang ganda ng falls, mga master. Ganda, ayan, oh. Woo. Ganda, grabe. Ganda niya, oh. Sarap maligo. Gala, wala kaming dalang damit. Hindi kayo makakaligo.
Pero sa kabila ng ganda ng falls na yan, tao talaga na di marunong mag-alaga, ano. Tulad niyan, zoom natin. Ayan, mineral water, no? Mineral. Ay, di pala, soft drinks. Ayan, no? Soft drinks ng ano, no? Ayan. Yung mga basura, no? Iniwan nila. Ayun pa. Plastic. Yung susum natin. Ayan, mga master, oh. Di ba? So sad. So sad. Pero, ganda, ganda dito, ganda. Ayan, yan, nakaw na yan.
I love the way she makes me smile, she makes me smirk.
Yes, sir.
It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth.
Work.
And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. I love the way she makes me smile, she makes me smirk.
Na. Woo, yeah.